Mga mall ang karaniwang pasyala ng mga Pilipino ngayon, gayong sa Maynila. Marami pang mga lugar na pwedeng puntahan na hindi kinakailangang makipagsiksikan. Silipin natin ang Manila's Best Kept Secrets. Si Tina Panganiban Perez on assignment.
Ito ang Coconut Palace sa Pasay City kung saan nag-oopisina ang Vice Presidente ng Pilipinas. Ang gusaling itinayo noong 1978, gawa sa coconut products gaya ng coco lumber at ginit o yung hibla ng puno ng nyog. Sa mga muebles pa lang, walang duda kung saan ang galing ang pangalan ng mansyong ito. Ang chandelier ngang ito, sa halip na kristal, gawa sa bao ng nyog. Pati ang disenyo ng hapagkainan, gawa sa pinagtagpi-tagping coconut shells. Itinayo ang Coconut Palace noong dekada 70. Kinumisyon ito ni dating unang ginang Imelda Marcos para magsilbing tahanan ni Pope John Paul II na bumisita sa bansa noong 1981. Pero ang Santo Papa, pinili raw na sa mas simpleng lugar mamalagi. At ngayon, bukas na bilang tourist attraction ang Coconut Palace. Ang dapat sana'y kwarto ni Pope, isa sa 7 silid na iyong masisilip sa Mala White House Tour. Bakas naman ang taste ng dating First Lady sa koleksyon niya mga porselana at artifacts na nananatili pa rin dito sa palasyo. Ilang minuto lang mula sa Coconut Palace, ang palasyo naman ang Malacanang, ang official residence ng Pangulo. Balikan ang alaala ng mga nagdaang presidente ng Pilipinas na tampok sa isang museo. Kung mukhang pamilyar sa inyo ang silyang ito, yan ay dahil dito na upo si dating Pangulong Ferdinand Marcos nang magdeklara siya ng martial law. Ang mga makasaysayang lugar na ito, patok sa mga turistang mahilig sa kasaysayan at kultura. Pero nang magtanong kami sa ilan kung saan sila karaniwang namamasyal,
To a lot of malls.
Mall of Asia, Greenbelt, Glorietta, a lot of shopping. <laughs>
tila kakaunti na nga lang ang nagkaka-interes bumisita sa mga museo at heritage sites sa bansa. Nakapanghihinayang dahil kung tutuusin, ayon sa isang historian, malaki raw sana ang maitutulong ng pag-promote sa mga ito sa paglago ng turismo.
Tingnan niyo yung ibang bansa. Tourist arrivals lang nila. Bakit ang dami? Yung mga lungsod lang nila na luma. No? Their people are going there for history. Generally, government in the Philippines doesn't care about heritage.
Pero para kay Carlos Celdran na 9 na taon ang nagsasagawa ng kanyang pamosong walking tour sa Maynila, mismong mga Pinoy raw ang walang amor sa sariling kasaysayan.
We have more heritage architecture here in the city of Manila that still exists than that of Hong Kong. We have more museums in the city of Manila than quite a lot of our other neighbors. But yet, Filipinos don't know how to appreciate it. We don't know how to look at it.
Sa sulok na lang na ito ng Quiapo, nakatayo pa ang bahay Nakpil Bautista na minsay naging tahanan ng lakambini ng Katipunan, si Gregoria de Jesus. Ang silyang ito, naging piping saksi sa pagtatag ni Jose Rizal sa La Liga Filipina. Ang orihinal na kopya ng obrang Parisian Life ni Juan Luna, dito matagal na i-display bago nabili ng gobyerno.
Ang mga dingding namang ito sa Manila City Hall, ikukwento sa iyo ang kasaysayan ng lungsod ng Maynila.
Hindi mo siya pwedeng mahalin kung hindi mo siya kilala. Kailangan, para totoong mahalin mo ang Maynila, bisitahin mo ang mga lugar. No? Kilalanin mo ang kanyang nakaraan.
Sa paglipas ng panahon, nabahira na ng traffic, polusyon at kahirapan ang dating karikta ng Maynila. Ngunit sabi nga nila, ang kagandahan ay nariyan kapag alam mo kung saan titingin.
Oh, Manila is the best kept secret of the world. Because if you don't find beauty and poetry in Manila, you'll never find beauty and poetry anywhere in the world.
Mabago man ang anyo at magpapalit-palit man ang mga nakatira rito, ang Maynila mananatiling mayaman sa kasaysayan at sagana sa kwento. Kaunting pansin at pagpapahalaga lang ang kailangan nito. Tina Panganiban Perez, GMA News.